Ayos, guys, oh. Shout out, boss. Angas, boss, ah. Si ano to? Boss, hapon, morning, Happy New Year. Pag dumaan dyan na pwede ko, ano, souvenir ni Tony Vlog? Oh, antiko na yan, ah.
Galing ko
Oh, yun. Yan ang ginagamit mo, suklay. Yun. Yan ang mga pwede natin mabil dito. So, mayroon tayong mga pera dyan, ah.
Oo, yan.
So, magkano mga presyo sa mga lumang pera natin?
Magkano presyo niya? Eh, ibang value. Ibang Ay, ang lolo ko, Lolo Makoy.
Iba-ibang value.
Oo. 1975, isang taon na ako dito.
Yan dito mga guys, yung mga nakalatag dito. So yan, pagpapatuloy pa rin sila mga guys. So yan, oh, shout out po sa lahat ng mga subscriber natin. So medyo mainit ano dito. Mga about mga parts naman dito mga guys. So mayroon din tayong mga naka-display rito, mga pwede po natin mga tawag na bills, mga mura mga presyohan dito kay Boss Ompong, no, sa mga part ng mga computer, mga ano dito sa mga laptop natin, mayroon dito mga guys. Ayos, ayos. Shout out, boss. Angas, boss, ah. Si ano to? So, dito tayo sa mga katropa natin. Boss, hapon, morning, Happy New Year. Pag dumaan dyan na pwede ko, ano, souvenir ni Tony Vlog? Pwede ma... Wow, antiko na yan, ah.
Galing ko
Oh, yun. Yan ang ginagamit mo, suklay. Yun. Yan ang mga pwede natin mabil dito. So, mayroon tayong mga pera dyan, ah.
Oo.
So magkano mga presyo ng mga lumang pera natin?
Magkano presyo niya? Eh, ibang value. Ibang tandaan.
Iba-ibang value. Parang mayroon ni si Boss hapon, si Boss Tisoy ah.
Ay, wala siya. Yan.
Wala na?
Wala siya pera.
Ah, wala na.
Puro pera ibang bansa.
May, isa yo pang Philippines.
Wala. Philippines na ako. Philippines.
Yo mga guys, so dito naman tayo sa mga latag ni Boss Hapon, no? So marami tayong pwede na maabil dito sa mga about sa mga pangkusina mga guys. So mga magkano mga presyo ito Boss Hapon sa mga ganito?
Mangkok.
Ha?
35 lang, 35.
35 ang isa. O isang set na to?
Isang piraso lang.
Ah, isang piraso, 35 to mga sa mga ganitong ori na pinggan, no? So 35 sa mga pangkapihan natin. Pangkapihan natin magkano?
Ay, pangkape natin, pwede, pwede, pwede lang.
20-20 per piraso to mga siya yan. Yung mababasagin na pangkapihan ba to? Sa mga chacha, no? O yan, sa mga dito, pwede tayo pang-abil po sa mga about sa mga panggamit. So mayroon tayo, no? Yun, mayroon.
Natin Philippine money, oh.
Yan, sa mga lumang mga pera ng Pilipinas, no? Mga pera natin, no? May 5 piso. Yan, may mga 5
Si Lolo Makoy. Oh, si Lolo Makoy. Oh.
Lumakoy.
Ayan ang lolo ko, Lolo Makoy.
Yun, no?
Oo. 19 75, isang taon na ako dito.
19 ano?
Ay, wala pa ako si Pamboy dito. Ay, 1976 ako eh. Oh.
<laughs>
1976 ako to, 75, di pa ako tao.
Tao niyan.
Kumbaga, nasa ulo pa lang ang tatay ko.
Pwede may mayroon dyan.
Ay, ito si Tisoy.
Ayan.
Ipapatukas tayo si Tisoy.
Oh, sige.
Kasi ano, Pera.
Nandito na. Tayo sa mga ano.
Mga idol natin.
Yan, no, sa mga angas ang datingan, no.
Yun oh.
Oh, shoutout sa mga vendors dito. Shoutout po sa inyo lahat. Good morning, Happy New Year. Pahabol tayo, no. Sa loob sa mga about mga latagan dito sa mga luma mga gadget mga guys, sa mga kamera. Yan, mga ganito. So mga for example dito mga guys, so dampot natin. Magkano mga presyo to, boss? Ganito. 200 sa mga sikat na kamera pa dati, no?
Canon.
Oh, Canon. Sa Canon ba?
Oh, Canon.
Canon sa mga lumang kamera pa dati. Ayan, sa mga ganito, sa mga ganito. Ganon din, dalawang daan din. So siyempre, hindi natin isama na natin sa mga history.
Si Marcos.
Siyempre.
Si Idol.
Yamashita, ah, hindi, yung Buddha ba to?
Oo.
Yun, sa mga Buddha natin. Oh, Buklatin natin ha.
Yamashita Treasure, no?
Ah, puro lang ano. Ano siya?
Oh, shoutout kay Marcos dyan.
Kwento. Oh, Marcos. Yun, no. So, yan, sa mga about dito mga guys, ang dami tayo pwede natin mabil dito sa mga about ng mga latagan dito sa year 2025, no? Mayroon ako nakita sa mga probinsya, guys. Vintage na vintage yun.
Ano yun? Tawag niya?
Patromac. Petromax. Oh, yan mga guys, oh. Ang napakaganda nito, import nung sa naunang gamit 1980s. 1980s to mga guys, no, 70s. So Petromax sa Bisaya nandun. Hasag. Hasag ba? Oh, yan sa mga
Pullman. Pullman. Yan.
Coleman. Coleman.
Oh, yan sa mga oh, bangkero, Coleman. So, yan mga vintage tayo. Magkano mga presyo naman to, boss?
Yan, mga 1,000 city.
Hindi nga, 50. So mga price ng mga ganun.
Kasama ang tindero.
Yun, negotiable sa 150. Out of 50 na mga hasag to mga Petromax o hasag 250.
250.
Yan, sa mga yan dito.
Nakikita mo.
Yan, katulad nga guys ha. Hasag ha. So mayroon naman tayo dito sa pang ito, vintage din to.
Oh, vintage.
So dito siya kumukuha siya ng ano, power.
Charge to.
Oh, ito sa electric pan, oh, kasama na.
Kasama na to.
So ito, pwede mababaguhin to. Kung gusto mo pang display naman, vintage na vintage yan.
Pwede.
Yan.
Basta 12 volts.
Oo, 12 volts yan. Yan, package yan.
12 volts siya guys, no? Magkano kaya dyan?
So dito. Ito boss, magkano to?
Idol dito.
Walang gasgas talaga.
Yan. Okay na ako dyan, kahit madalaw tayo.
Oh, 200 daw.
200.
Yun, mayroon pa tayong mayroon to.
Guys, 200, no?
So mayroon pa tayong ano. Ito boss, magkano to boss?
Mayroon pa, oh. Tire, 3D.
200 din.
200 din, no?
Oh, yun, mayroon pa tayo rito nakitang vintage so guys.
3D.
Oh.
Ay, oh. Nakikita mo.
Yun, no? <laughs> Eh,
Oh, tag-isa, dalawa to.
Lasing na ako dyan eh.
Red Horse.
Si Red Horse.
Oh, tag-isa tayo.
Dala ko nagwawala.
O, Red Horse, guys.
Oh, rich. Ah, dalawang piraso to guys, ha, dalawa.
Dalawa, dalawa.
Yan. Uy, nabasag pa. So magkano ang presyo naman to boss?
Yan. Sa isa, 40.
40.
40 ang isa. O yan, 40 ang isa pang display, mga pang display mo sa mga sala, sa sala, no?
40 ang isa. Pang display yan, guys. Oo.
So yan, mga vintage. Mayroon ba tayo ng ano diyan guys, yung digital na ano, yung timbangan.
Na. Timbangan?
Yung digital na timbangan, magkano boss?
250, boss.
Ha?
250.
250.
250. Yan, magkano? 250, 250.
50 guys, sa digital na yan, ha.
Sa mga about ng mga helmet sa mga guys, mayroon din sa mga helmet siya rito, no? Sa mga latag.
Daming latag dito, guys, oh.
Siyempre, sa year 2025, dami kang pagpipilian dito talaga.
125. Daming nadagdag, no?
Yun, oo.
Bukod sa mga damit-damit dyan, no?
Kaya mura.
Mga pan-display.
Yung mga short-short natin, boss, magkano?
Presyo niyan, boss.
20, 20, 20.
Bargain-bargain ano? 20-20, ganon?
Hindi naman ganun.
Ah, hindi naman. Shirt yun, mga shirt. Yun.
Kano, sir?
50 po, 50.
50.
50. Yun, mga ganyan.
Magkano, 60.
Dami doon, no?
Ah.
Guys, oh. Hanggang doon, mga guys.
Oh, depende pala yung sa, ano, guys, yung presyohan dito.
Yan, sa mga, dito lang sa Carmen Planas to, mga guys.
Iba sa mga damit, iba sa mga,
Sa dulo to, mga guys, sa dulo.
so, may 50.
Okay. Sa dulo tayo. <laughs> Ayan na sila. Ay, kailan?
Tangina yan.
Lahat mo doon kaya pon?
Hindi, kaya po naka-play, pero dito wala siguro yan.
Oh, dito mga guys, so dito naman tayo sa mga sa construction tayo, mayroon tayo dito sa mga pwede natin maabil dito sa mga presyo. So sample to mga lagari natin, ma'am. Madam, magkano to? 150 mga presyo sa mga lagari mga guys. So, Happy New Year po, ayun ha.
Happy New Year sa idol natin. <laughs>
So, ubos yung mga laruan niya, no?
Ubos.
O, ay,
2025, bago na naman daw.
bago 25 oh.
Oo. Iba naman yung ano, pag talagang pang, oo, iba na naman to.
Yan oh. Ibang look na naman siya. O dito, oh, mayroon tayong pang pitik dito, pang kalpintero mga guys. So, magkano mga presyo to? Ang isang piraso. Yo, tingnan mo, 50 pesos.
Yung pitik, yung ano.
O, pitik. Balibasa ko, sa opisina yung alam mo. Ako lang nakaalam dito eh.
Gago yan. <laughs>
<laughs> Yan mga guys, so mayroon tayo sa martilyo natin.
Sa semento, kaya sa mga
Kahoy.
Oh, ayan. So invite mo man yung mga kababayan natin.
Ah, taga Romblon.
nanay ko, si Rosetta rin, oh.
Hello, shout out po taga from Lomron.
Romblon.
Oh, yan.
Romblon.
Shout out po sa taga Romblon po sa mother ni ate, no.
Oh, shout taga
So shout out po sa lahat. Happy New Year po.
Romblon, guys. Shout out.
So sa metro natin magkano?
Metro.
50. Oh, timo 50.
Kwenta lang.
Nagugulat naman si Tony Vlog, hindi naman presyohan dito ng ganito.
Oo, hindi naman ganyan talaga.
Dito 50 lang. Sa mga hardware to, hindi lang 50 to.
Oo. 5 meters pa, no?
180 o 5 meters pa oh.
Wow.
Oh, dito sa bukid, magkano naman presyohan dito sa mga pwede natin mabil sa mga hirap? Ha?
80.
80. Oh, isipin mo, 80 pesos, may flashlight ka na.
Oo.
Ikaw na bibili ng battery.
Oo, maliwanag na maliwanag.
<laughs> Yan, dito sa mga... Ay, ito, may takalan tayo ng bigas.
Oo, yan.
Bigas, 50.
Kwenta pangasukal.
Oh, asukal, pwede rin.
Asin.
O, pag nagkape ka, ito, so, sandok mo yung...
Patay tayo doon, isang buong kape.
<laughs>
<laughs>
Yan, mga ito. Oh, mayroon tayo pang silsil dito, guys. Pang silsil natin magkano?
O, sinsil.
100, oh, tingnan mo.
Sandaan.
Yun, mabil mo ito mga...
Hindi mapupukpok kamay mo dyan.
Hindi, kasi may cover, may tago na, oh.
Oo.
Dalawang klase yan, isang matulis, isang
Oh, yan, dalawang piraso.
Oo, yun.
Dalawang piraso.
Kano? Sandaan ang isa.
100 ang isa. Yan, 100 ang isa ito mga isa.
O, sinsil guys, sandaan ang isa.
Silsil ha, pang construction. So, andito na ang timbangan, guys.
O, yan.
Gumagana naman to. Sina-charge no, di ba? O, nakatotok ang ano,
kulang lang po yan yung charger.
charger niya.
Charger lang.
Sa mga ano tawag no? Electric.
Electric scale. Scale.
Oh, yun.
Electric scale pala.
Bigkasin mo, nahirapan ako.
Timbangan.
Nahirapan ako, bigkasin mo nga. <laughs>
Magninegosyo ka ng junk shop.
Oh, jangsa pwede.
Tawag nito.
Kilong Oh, yan, baboy.
Mamimili ka ng baboy ng mga buo. Mga buhay. Yan, pwede-pwede yan.
Digital na ano, mga timbangan yan.
O, digital. Yan, digital.
Magkano ang presyo nito, madam?
Hanggang 800 yan.
Hanggang 800, mura to mga guys, oh.
800.
Yun.
O, 800 lang yan guys, ha.
Dito lang kay Bero. Okay, so yan, digital mga guys.
Digital guys na timbangan.
Oh, dito lang kay ate, oh, dito, oh, mabil mo na itong mga paninda niya, oh.
800. Dito lang kayo guys.
Yan. Okay, okay. So, dapo naman tayo rito mga guys.
Thank you.
So, mga katulad sa mga t-shirt dito, mayroon naman siya mga t-shirt. So, mga brand new to mga guys. So, sa mga presyo, 150 bawat isa dyan sa mga ganung ori.
Short tsaka t-shirt.
Yan. Yun. Dapo naman tayo sa mga ginto, naghihingi naman kayo, maghanap na kayo sa mga presyohan, pangmasang presyohan sa mga bargain dito, sa mga yan. Bahala na kayo maghanap dito, mag ano kayo sa mga mabili yung mga presyohan dyan. So, yan, sa dulo mga guys, so, napaka ano rito, no?
Tao, oh.
Yan. Yan, so mga guys, so mayroon naman tayong ability. Oh, wala ba kayong pamaskuhan sa mga negosyante dyan? Happy New Year sa inyo! <laughs> Ayan, Merry Christmas po. Happy New Year po sa inyong lahat, sa mga vendors dito, no? Shoutout po sa inyong lahat. Yan, dito tayo sa mga, yun. Ayan, dito sa mga katulad ng mga latagan dito sa mga, ano, mga burautan dito mga isa. Ayan. Yan dito. Shoutout po.